Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at nagsusuporta sa ating mga channel. Maraming salamat sa inyo at malaki na pong tulong ang mga naibigay niyong pagpamember mga idol. Shoutout kay Day Ilin Edo, kay Lilibit Tumage, Merlinda Alvis, Torin and Pure Friends, Priscilla Inot, Sheila Budino, Tita Jean K. Ferres, Josephine Castillo, Angelito Brunola. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At sa mga nagtatanong kung paano magiging member sa ating mga channel, uh, pakiclick lamang mga idol yung join button na nandyan sa uh, screen nyo mga idol. Nasa ibaba ng aking pangalan na Supremo. Maraming salamat din sa mga patuloy na naghihintay sa ating mga upload at sa mga laging nagko-comment. Mabuhay po kayong lahat. Shoutout din sa bago nating member at kapamilya kay Harry Chan. Maraming salamat sa pagtitiwala, idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ngunit simula nang bigyan ito ng mga usal ni Akiko, nagulat itong si Tia Sidis dahil unti-unting nararamdaman niya ang paglakas ng presensya nitong si Nanay Candida. Kaya napamaang at napatitig na lamang ito doon sa batang paslit na si Akiko. Hindi niya kasi masukat ang kalakasan ng bata. Inaamin niya na napakalakas na ng dalawang mga apo ni Nanay Candida na sina BOTYOK at Buno. Ngunit ang kambal na sina Akiko at Abo, hindi pa rin niya masukat kung saan ang hangganan ng kanilang kalakasan. Bulong-bulong na lamang ng babaylan. Mga apo mo nga ang mga ito, Nanay Candida. Napakaswerte mo dahil namamana ng mga ito ang iyong kabaitan at kalakasan. Sana bubuti na ang iyong kalagayan. Samantalang sina BOTYOK naman at itong si Buno, nabawasan ang kanilang pag-alala at medyo napapangiti ang dalawang apo ni Nanay Candida nang maramdaman ng mga ito na medyo lumalakas na ang presensya ng matandang babaylan.
Makalipas ang ilang mga minutong pagbiyahe ng mga ito, tuluyang narating na nila ang daungan ng mga bangka. Nagpapaalam na ang grupo nila ni Nanay Candida doon naman sa grupo ng mga pulis, na sa mga pagkakataon na iyon agad nang sumunod sa kanila matapos na mailigpit ang lahat ng mga kalat at mga bangkay doon sa bukirin na iyon. Ang wika nitong si Major Gulby sa kanila, "Mag-iingat kayo, Lucas. Maraming salamat sa ginawang tulong ninyo. Hindi pa tapos ang ating misyon. Hindi pa tapos ang ating pakikipaglaban sa mga talim. Mayroon pang dalawang mga alas ang natitira at natitiyak kong malalakas din ang mga ito. At batid ko ding mayroong mga kasamahan ang mga ito at mga tauhan doon sa iyong isla. Sa muli, maraming salamat, kaibigan." Sagot naman nitong si Lucas. Ganon din ako, kaibigan na Gulbe. Maraming salamat din. Sana magkakasama pa rin tayo na labanan ang mga ito at huwag kang mag-alala. Patuloy kaming tumutulong na puksain ang mga kasamaan. Matapos ang kanilang pag-uusap, tuluyang sumakay na ang grupo nila ni Lucas doon sa nakaantabay na malaking bangka. Makalipas din ang ilang mga sandali, naglalakbay na ang mga ito sa karagatan pabalik doon sa kabilang isla. Sina Tia Sidis at itong si Damian, may nararamdaman na kakaiba ang mga ito. Nakakaramdam ang mga ito ng pagkasabik na hindi nila maipaliwanag. Matagal na kasing naninirahan ang mga ito dito sa isla ng Mahanay. At ngayon, makakabalik na ang mga ito doon sa islang pinagmulan. Ang islang tirahan ng mga babaylan, malalakas na mga antingero at mga albularyo. Ngunit hindi bakasyon ang kanilang gagawing pagpunta doon. Ang kanilang pakay sa pagpunta doon sa kabilang isla para tulungan ang grupo nila ni Nanay Candida para puksain ang mga talim. Napalingon at napatitig itong si Tia Sidis doon kay Nanay Candida na sa mga pagkakataon na iyon tulog na tulog at nagpapahinga. Naisip kasi ng babaylan na pagdating nila doon sa isla ng Siquijor ang unang gagawin niya, gagamutin agad ang mga sugat at pinsala ni Nanay Candida. Kailangan niyang hagilapin ang mga engkantong konektado sa mga gabay nitong si Nanay Candida at kailangan niya ang tulong ng batang paslit na si Akiko. Sa tingin nitong si Tia Sidis, malaki ang maitulong nitong si Akiko dahil batid at ramdam niya ang kakaibang kalakasan ng bata pagdating sa mga usal.
Ganon din ang nasa isip nila ni Lucas at Luis. Pagdating ng mga ito doon sa kanilang isla, kailangan muna nilang magpahinga ng dalawa hanggang tatlong mga araw at para gamutin na din ang kanilang mga natamong mga pinsala at mga sugat sa katawan bago nila simulan ang kanilang misyon, ang paghagilap sa dalawang mga alas at ang mga kakampi ng mga ito. Makalipas ang ilang mga oras na biyahe, hapon na nang dumating ang mga ito doon sa isla ng Siquijor. Mag alas sais na iyon ng hapon, umarkila na lamang ng dagdag na sasakyan sina Lucas para magkasya ang mga ito. Makalipas naman ang ilang mga minuto, tuluyang nakarating ang mga ito doon sa lugar ng Canlasog. Agad nilang inilagay doon sa silid itong si Nanay Candida at wala nang inaksayang sandali itong si Tia Sidis. Agad nitong kinausap sina Lucas at Luis. Wika ng babaylan. Luis, Lucas, hindi na maaring ipagbukas pa ang aking gagawin na paggamot kay Nanay Candida. Ngayong gabi, kailangan ko nang simulan agad. Hindi maaaring magpabaya kahit na bumubuti na ang kanyang kalagayan. Kailangan pa rin na maagapan agad ito. Ngayong gabi, isasama ko si Akiko. Batid kong malaki ang maitulong ng batang iyon sa aking gagawin. Kailangan kong puntahan ang dating tirahan ninyo doon sa bukirin. Alam niyo na ang ibig kong sabihin dahil nandoon ang mga kaibigan ni Nanay Candida. Hindi ba? Natitiyak kong nandoon ang mga engkantong konektado sa kanyang mga gabay. Ang sagot naman nitong si Luis. Walang problema po yan, Tia Sidis. Alam kong kagustuhan din itong si Akiko na makatulong sa kanyang Lola Candida. Ngunit mag-iingat lamang kayo dahil hindi naligtas ang bukirin ng Canlasog. Gumagala pa rin ang iba't ibang uri ng mga nilalang ng mga kampon ng kadiliman, lalong-lalo na ang mga aswang. At habang wala kayo, kami na muna ang bahalang mag-aalaga kay Nanay Candida. Sa mga pagkakataon na iyon, nagising na din itong si Nanay Candida. Ngunit mababakas pa rin ang panghihina ng kanyang katawan. Masaya naman itong si Nanay Candida dahil nakabalik ito ng buhay at malaking ipinagpasalamat nito sa kanyang mga kaibigan, anak at mga apo. Makalipas ang ilang mga sandali, umalis na si Tia Cedes.
Nagpasama ito kay Pablo at Damian, pati na sa batang si Akiko. Binabaybay na ng mga ito ang paakyat doon sa bukirin ng Canlasog. Sakay ang mga ito ng sasakyan nila ni Nanay Candida na minamaniho naman nitong si Pablo. Hindi na gaanong malala ang sugat nitong si Pablo, kaya pumayag na din ito sa pagsama sa kanila. Lumipas naman ang ilang mga minuto, tuluyang narating na nila ang bukirin nila ni Nanay Candida. Madilim na ang buong paligid, ngunit hindi iyon hadlang para sa gagawin nitong si Tia Cedes. Pagkababa pa lamang ng mga ito ng kanilang sinasakyan, nagkarga na itong si Tia Cedes ng malalakas na mga sabulag. Naglatag na din ang babaylan ng mga puder dahil pagkababa pa lamang ng mga ito sa kanilang sinasakyan, agad nilang nararamdaman ang presensya ng mga nilalang doon sa bukirin na iyon. Kasalukuyang tinutungo ng mga ito ang puno ng baliti na malapit lamang doon sa dating tirahan nila ni Nanay Candida. Lumipas naman ang ilang mga minuto habang papalapit ang mga ito doon sa nasabing malaking puno ng baliti, mas nararamdaman pa nila ang presensya ng mga engkanto at may mga nasisipat na silang mga engkanto sa paligid na parang pinaglaruan lamang sila ng mga ito. Huwag niyo nang pansinin ang mga engkantong iyan. Hindi rin makakalapit ang mga iyan sa atin. Kailangan kong gawin agad ang aking plano at makausap ang mga engkantong naninirahan sa baliting iyan. Pagkalapit ng mga ito, agad nang gumagawa ng mga ritual itong si Tia Cedes habang mariin naman na nakabantay sina Damian at itong si Pablo sa bawat kaganapan sa kapaligiran. Hindi na bago ng dalawang antingero ang makakita ng mga engkanto at makakasalamuha, kaya hindi natinag ang mga ito sa presensya ng mga nilalang na nasa paligid. Habang bumuka-buka ang bibig nitong si Tia Cedes at nakataas ang dalawang kamay, dito nila narinig ang paglangitngit ng mga ugat at mga sanga ng punong baliti. Nagsiliparan ang mga alitaptap at mas lumakas pa ang ihip ng hangin sa kanilang kinaroroonan. At makalipas lamang ang ilang mga minuto, dito nila nasipat ang tatlong mga engkanto na nakatayo doon sa gilid ng puno ng baliti habang mariin na nakatitig sa kanila. Iba't iba ang hitsura ng tatlo at mababanaag mo agad ang kalakasan ng mga ito. Ang wika agad nitong si Tia Cedes sa mga ito.
Hindi kami naparito para makipaglaban. Maaring nakikilala ninyo ang aking mga kasama. Mga matatalik kaming kaibigan ni Nanay Candida. Nandirito kami dahil sa isang mahalagang pakay. Nalalagay ngayon sa alanganin at panganib ang buhay ni Nanay Candida, ang mahal ninyong kaibigan. Kaya naparito kami para humingi ng tulong. Sana makausap namin ang kanyang mga gabay. Nakita nila ni Pablo, Damian at Akiko na bumuka-buka ang bibig ng tatlong mga engkanto. Ngunit ang kanilang ipinagtataka, wala silang naririnig at makalipas lamang ang ilang mga sandali, naglaho na ang mga ito sa kanilang mga paningin at hindi na rin nila nararamdaman pa ang presensya ng mga ito. Itong si Tia Sidis, umikot na ito at humarap sa kanila at wika ng babaylan. Kailangan natin na mapuntahan ang kuwibang sinasabi ng mga engkanto. Dahil ayon sa mga ito, nandoon ang gabay nitong si Nanay Candida. Tara na, kailangan natin na makarating agad doon sa kuweba. Naglalakad na ang mga ito sa gitna pa rin ng kadiliman at hindi na nila inaalintana pa ang mga nagpaparamdam na mga engkanto. Lumipas naman ang ilang mga minuto, nasa bunganga na ang mga ito doon sa kuweba at muling wika nitong si Tia Sidis sa kanila. Mas nakakabuting kami na lamang ni Akiko ang tutuloy sa loob. Pablo, Damian, bantayan na lamang ninyo ang paligid dito sa bunganga ng kuweba. Sinang-ayunan naman agad ng dalawa ang sinasabi ng babaylan dahil ito lamang din ang may kayang gagawa ng mga ritual kasama ang batang si Akiko. Kaya minabuti nilang doon na lamang din sa labas maghihintay. Wala nang inaksayang sandali itong si Tia Sidis. Kasama ang batang paslit na si Akiko, pumasok na ang dalawa doon sa loob ng kuweba. Ang nagbigay naman sa kanila ng liwanag doon sa loob ay ang mga alitaptap na sumama sa kanila galing doon sa malaking puno ng balite. Agad nilang nararamdaman ang kakaibang presensya sa loob ng kuwebang iyon. Ayon din nitong si Lucas at Luis, ang kuwebang ito ay nagiging tirahan din ng mga aswang na kaibigan nitong si Nanay Candida, ang mga aswang na kurkor. Habang binabagtas nila ang kadiliman, biglang may nagpaparamdam sa kanila. Kaya tumigil na muna itong si Tia Sidis at pinagsabihan ng batang paslit na si Akiko na humanda.
Ilatag mo na, Akiko, ang mga inihanda nating mga usal at ritual galing sa ating kinaroroonan at kinatatayuan. Natitiyak kong maririnig at mararamdaman na tayo ng mga gabay ni Nanay Candida. May mga nagmamasid na din sa atin. Sana ito na ang kanyang mga gabay. Ilang sandali lamang nagliliwanag na ang kanilang kinaroroonan at may mga nagpapakita na sa kanila na mga nilalang. Hindi basta-basta na mga nilalang dahil nanginginig ang kanilang mga katawan dahil sa lakas ng presensya ng mga ito. Lumipas naman ang ilang mga minuto doon sa labas. Naramdaman nila ni Damian at Pablo ang kakaibang malakas na presensya galing doon sa loob. Nakikiramdam lamang ang dalawa habang hinihintay ang pagbabalik ni Tia Sidis at nitong si Akiko. Lumipas pa ang ilang mga sandali. Nakita nilang naglalakad na papalabas si Tia Sidis at itong si Akiko habang napapalibutan ang dalawa ng mga alitaptap na nagliliwanag. Napangiti itong si Damian. Ramdam niya ang tagumpay ng dalawa. Habang itong si Tia Sidis, panay ang ginawang sulyap nito sa batang si Akiko. Napabilib kasi ang babaylan sa tatag ng kalooban ng bata dahil hindi man lamang ito natinag o nag-alangan nang makita ang mga gabay ng kanyang Lola Candida. Isa din sa mga natuklasan nitong si Tia Sidis at napagtanto kung bakit ganon kalakas itong si Akiko. Dahil ang isa sa mga gabay ni Nanay Candida, ang inang kalikasan, ay kahalintulad din ng gabay ng bata. Nang makalapit na ang mga ito kina Pablo at Damian, masayang wika nitong si Tia Sidis. Nagawa din namin ni Akiko. Tara na, kailangan na natin na makabalik doon sa bahay nila ni Nanay Candida at tingnan ang kanyang kalagayan. Samantalang doon naman sa bahay nila ni Nanay Candida, gulat na gulat sina Butchok, Buno, Lucas at Luis na sa mga pagkakataon na iyon nandoon sa sala ng kanilang bahay nang makitang dahan-dahan na naglalakad itong si Nanay Candida palabas ng kanyang silid. Agad na lumapit ang mga ito doon sa matandang babaylan at wika nitong si Luis. Ina, baka kung mapaano ka, hindi pa lubusang gumaling at lumakas ang iyong katawan. Sagot naman ng babaylan.
Huwag mo na akong alalahanin pa, Luis. Natitiyak kong nagagawa ni Sidis ang kanyang misyon doon sa ating bukirin. Kailangan natin na magpapasalamat sa kanya. At sa inyo, maraming salamat at hindi ninyo ako pinabayaan. Sa ngayon, kailangan kong kumain. Gutom na gutom na ako at uhaw na uhaw. Napayakap naman ang mga ito doon sa matanda at agad na pinaghanda nila ito ng makakain. Samantalang itong si Rosa, lumabas din ito ng silid nang marinig ang ingay doon sa sala. At hindi ito makapaniwala nang makitang nakatayo na at naglalakad itong si Nanay Candida. Lumipas naman ang ilang mga minuto, dumating na din doon si Tia Sidis at tuwang-tuwa din ang mga ito nang makitang kumakain na itong si Nanay Candida doon sa may kusina. Agad naman na nagpapasalamat sina Lucas at Luis, pati na ang matandang babaylan sa ginawa nila ni Tia Cedes. Ang sagot naman ng babaylan doon sa matanda, "Walang anuman iyan, Nanay Candida. Masaya akong papagaling ka na. Sino-sino ba naman ang magtutulungan? Bukas na bukas din, habang nagpapagaling pa ang mga kasamahan natin na sugatan, susubukan kong gumala sa iba't ibang mga lugar. Baka sakali makakita ako ng palatandaan tungkol sa kinaroroonan ng dalawang mga alas at ng grupo ng talim. Ngunit huwag po kayong mag-alala. Tulad ng ating napagkasunduan at binabalak, kailangan mo nang gumaling ang lahat ng mga sugatan bago tayo gumawa ng mga hakbang." Bago naman natulog at nagpahinga ang kanilang grupo sa gabing iyon, may bakas na ng ngiti ang kanilang mga mukha dahil nagawa ng paraan nitong si Tia Cedes na matulungan at mapagaling ang matandang babaylan. Ngunit ang iniisip naman nitong si Tia Cedes, malaki pa rin ang naitulong ng batang paslit na si Akiko sa tagumpay ng kanilang misyon doon sa kuweba sa bukirin ng Canlasog. Kinabukasan, nanatili muna ang mga ito doon sa bahay ng matandang babaylan. Muling binigyan naman ng mga gamot nitong si Tia Cedes kasama ang iba pang mga gabunan ang lahat ng mga sugatan. Hanggang sa lumipas ang dalawang mga araw, tuluyan ng gumaling ang mga natamong sugat ng mga ito, maliban lamang kay Nanay Candida na sa mga pagkakataon na iyon hindi pa tuluyang bumalik ang dating lakas dahil na rin sa katandaan ng babaylan. Kaya nakapagpasya na ang dalawang matatandang babaylan na kailangan na nilang gawin ang kanilang pinaplano. Ngunit manatili muna itong si Nanay Candida sa kanyang bahay at patuloy na magpapagaling.
Samantalang itong si Tia Sidis na muna ang mamumuno sa kanila. Pinulong na nitong si Tia Sidis ang lahat ng kanilang mga kasamahan sa hapon na iyon para simulan na nila ang paghahanap sa mga talim, lalong-lalo na doon sa dalawang mga alas. Dumating na din sa hapon na iyon ang mga kaibigan nila ni Botyok at Buno. Nandoon na sina Toto, Nonoy at Kimba. At ang grupo nitong si Arid kasama din ang batang babaylan na si Bituin para tumulong na din sa nasabing misyon. Maghiwa-hiwalay ang mga ito sa paghanap sa mga talim. Ngunit ang mariin na tugon at paalala nitong si Tia Sidis sa kanyang mga kasamahan kung sino man ang makakahanap sa kinaroroonan ng mga talim at ng dalawang mga alas, huwag munang gumawa ng anumang hakbang ang mga ito. Kailangan mo nang ipaalam ito sa kanila para sabay-sabay na nilang pagplanuhan ang pagpapabagsak sa grupo ng talim.